Ayan mga paps, ito yung setup natin ngayon. Ayan, mixer at naka laptop tayo, audio source. At ayan, no? So naka main out lang tayo, stereo mode lang tayo ngayon. Setup natin mga paps. Ayan, so ayan. So yung processor lang natin gamit, D X B, saka itong bago nating crossover na E X two three oh four, no, na Alto. Ayan, so napansin ko lang dito mga paps, no, kakaiba yung laki niya, mahaba, mahaba talaga siya kumpara mo dito sa ating mga equalizer at D X P. Ayan, sa yung crossover natin na D B X. Ayan siya, oh. Halos, halos isang dangkal pa yung lampas niya sa tatlong ito. Ayan, so kakaibang processor talaga ito, no, mga paps. Ayan, so yan ang setup natin. Uh, muli natin susubukan to si Alto na crossover. Ay, naka two-way setup lang tayo. So naka two-way stereo lang tayo dito sa ating crossover. Ayan, at si Padon ang bass natin. Ayan, at si Tita Inom yung ating mid-high. Ayan, so magpi-play na lang tayo siguro music mga paps. Ayan mga paps, mag-play music na tayo. Ayan, so may signal na. Unahin muna natin yung mid-high natin. Ayan, so napansin ko lang dito paps sa ating crossover na Alto, no. Kahit naka-off pa siya ay gumagana na siya kapag nakapag-play na tayo. Ayan, so i-off natin eh, naka-off siya, oh. Mayroon na siyang source audio na lumalabas. Ayan, so mag-on volume na rin tayo kay Padon.
Kaya pag natapos, play mo, ah, next play mo. Ah. Kaya, patayin mo. Patayin mo. Patay. Ayan yung operator ko, mga paps. Yan, poging-pogi. Yan yung mensahe ko, mga paps, no, sa taas. Nakapararel yan, mga paps. At ito.
M C, M C B box yung naka-drive mga paps, no? Yung nag, naka-load sa Apadon mga paps. Ayan, so naka nine o'clock na ako kay Padon mga paps. Talagang malakas. So mag-adjust tayo dito mga paps. Ayan. Next music, operator. Next music.
Tapos ikaw yung pikon. Ewan ko sa'yo, baby, ano ba yun? Trip mo lang mga sarina ko. Wala kang magawa, kaya ang kulit mo. Lakas mo mga sa, tapos ikaw yung pikon. Ewan ko sa'yo, baby, ano ba yun? Trip mo lang mga sarina ko. Ba't di ka pinansin ako ko? Babasagin mo yung plato. Sige lang, maglalabog ka pa sa kwarto. Sige lang, susunatan mo mukha ko. Ay nako, huwag ka nang humarang, nanonood ako. Teka, tabi dyan, ayoko sa pikon. Nilalambing ka na kanina, ayaw mo pa nun. Kakapakulit mo, punit na yung damit ko.
So ito na yung nakakonect dito mga paps, yung crossover, saka itong D X B mga paps.
Iba ayaw mo namang nagtatalo.
Yan na yung gamit ko na processor mga paps. Saka naka-mixer lang tayo.
Mang-asar, tapos ikaw yung pikon. Ewan ko sa'yo, baby, ano ba yun? Trip mo lang mga sarina ko. Wala kang magawa, kaya ang kulit mo. Lakas mo mga sar, tapos ikaw yung pikon. Ewan ko sa'yo, baby, ano ba yun? Trip mo lang mga sarina ko. Di ka pinansin ako ko. Ay, nako. Ikaw na uuna, ba't mas pikon ka pa? Pero di bali na, kasi mahal kita. Ika'y patatawain, hindi paluluhain. Kahit pala'y pasaka, kukurot mo nga sa akin. Galing mo rin kasi kapag nangungulit ka, bigla ka lang maninigaw, tawag sa akin ulit ka. Pag pinatulang ka naman, buong araw ganun ka. Iniisip na ta, nagmumukha kang mandirigma. Nung nagiging ganyan ka, mas pumapangit ka, babe. Joke lang. Ba't mo naman ako inampas ng flower vase? Pwede ba?
Lang love, wag nalagyan o haluan ng hate. Mas behave na ako, sorry na kahit di ko mistake.
Ayan, so malakas talaga si Padon mga paps, no?
No, ito chocolate. Ang lakas mo mang asar, tapos ikaw yung pikon.
Ayan, oh.
Ewan ko sa'yo, baby, ano ba yun? Trip mo lang mga asarin ako. O wala kang magawa, kaya ang kulit mo. Ang lakas mo mang asar, tapos ikaw yung pikon.
Naka nine o'clock lang ako kay Padon mga paps.
Ewan ko sa'yo, baby, ano ba yun?
So,
Trip mo lang mga asarin ako. Hindi ka inalisin ako ko. Binabalik mo pa ako sa iyong nakaraan. Kaya hinantungan ay pikon ka na naman. Gusto ko lang hanapin kaya para-paraan. Mapuntahan kita kaso ilugar mo yan. Iyong mga tanong, iyong mga tanong, ang hirap sagutin kasi nga ika'y pikon. Lagi magkasalubong.